You're watching E T V N Philippines.
Yung tinukoy kong Iglesia ni Cristo nineteen fourteen, tanungin nyo kailan sila itinatag, kailan, kailan uh, sumulpot yung kanilang grupo. Sino po yung tinutukoy dito sa Mateo chapter two verse twenty-three? Ang ating Panginoong Hesukristo. Purihin ang Panginoon, mga minamahal kong taga-subaybay, muli ay maraming salamat po sa inyong uh, pag... Meron po tayong sinipe na babasahin. Kung natatandaan nyo, itong pasugo. At sa kanya pong uh, aral, may ilang mga sekta na nagkiklaim sila ang tunay, sila ang tinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Purihin ang Panginoon, muli po ay samahan ninyo ako sa isang pag-aaral ng ating pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat po. Ako po si Brother Marco Evangelista, nagsasabing ang Diyos ay sumasa atin. Purihin ang Panginoon, isang uh, mapagpalang araw po sa lahat ng ating mga taga-subaybay dito po sa ating programang Defend the Faith ng Emmanuel T V Network. Samahan po ninyo ako sa mga pag-aaral at pagtatanggol sa ating pananampalatayang Katoliko. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Sa pagkakataon pong ito, mga ginigiliw na taga-subaybay, ay atin pong pag-uusapan ang katotohanan tungkol sa iglesia. Pag pinag-usapan po yung iglesia, lalo na dito sa ating bansa, eh meron pong isang grupo na kadalasan yun ang agad ang unang pumapasok sa atin. So parang yung term na iglesia ay nagiging exclusive para lamang sa kanila. At dahil nga dito, ay uh, inaangkin nila na sila ang tunay na iglesia. Pero kung atin pong aaralin sa mga salita, ang iglesia po ay mula sa wikang Espanyol na kung tatalug, tatagalugin po natin ay simbahan. So yan po ang ating pag-uusapan. Si Jesus po ba ay totoong nagtayo ng simbahan? Well, pag tinanong po natin ang banal na kasulatan, wala hong pagdududa na makikita natin at mapapatunayan natin na mayroon talaga siyang itinayong simbahan or iglesia. At ito po ay pwede nating hanguin sa Mateo chapter sixteen verse eighteen. At kung atin pong babasahin, maliwanag ang pagkakalahad, ang sabi po roon, Ah, ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. So dahil po dun sa pananalitang aking iglesia, eh, meron pong isang Pilipino noon pong uh, panahon ng nineteen fourteen ang nakaisip na magparehistro ng pangalang Iglesia ni Cristo. No? Iglesia ni Cristo, pinarehistro po sa sangay ng pamahalaan o sa gobyerno ng Pilipinas. At makaraan noon ay uh, itinuro na niya na ito ang tunay na simbahan o tunay na Iglesia ni Cristo. Sa katunayan po, kung ating titingnan ang kanilang mga aral, ito po ay kanilang ibinatay sa paboritong talata. Paboritong talata, Roma labing-sais, labing-sais. Roma chapter sixteen, verse sixteen. At doon po ay mababasa natin ang paglalahad. Ang sabi po ay, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Kaya ho kapag pinakinggan natin ang kanilang paraan ng pagtuturo, ay kanilang inilalahad. Si Jesus ba'y nagtayo ng iglesia? Opo. Ano po ang sabi? Itatayo ko ang aking iglesia. Sino ang nagtayo? Si Kristo. Ano ang itinayo? Iglesia. Ano ang tawag? Iglesia ni Kristo. At dahil nga po diyan, maraming mga mananampalatayang Katoliko ang nahikayat nila, tinalikuran ang pananampalataya sa Santa Iglesia Katolika at kalaunan ay umanib sa Iglesia ni Cristo. Pero kung titingnan natin ang kasaysayan ng samahan o ng simbahang ito, ito po ay itinala, itinala sa gobyerno ni Ginoong Felix Manalo, pero sa tunay na pangalan ay Felix Isagun, na mula po sa uh, Taguig, Rizal. Noong panahon na yon, ang Taguig po ay sakop pa ng lalawigan ng Rizal. To be exact, July twenty-seven, nineteen fourteen, nairehistro po sa gobyerno ng Pilipinas ang tawag na Iglesia ni Cristo. At sa tala po ng kanilang rehistro nakalagay doon, so-called Society, Unipersonal Corporation, Iglesia ni Cristo, founded by Felix Manalo. Pero ayaw po nilang bigyan ng emphasis yun, founded by Felix Manalo. Ang sinasabi nila, ibinangon lamang ni Felix Manalo ang iglesyang itinayo ni Kristo na natalikod. Ibig sabihin na natalikod, nawala daw po yung iglesyang Itinayo ni Kristo. Nakakalungkot naman. Napakahina naman pala yung pangako ng Panginoong Hesus. Pagbabalikan natin yung uh, Mateo chapter sixteen, verse eighteen. Eh, ang liwanag po ng sinabi ng Panginoon eh, itatayo ko ang aking iglesia, may kasunod po yon, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Yung iglesyang tinayo ni Jesus, hindi po mabubuwag, hindi po matitinag. Bakit? Sapagkat yun ang kanyang pangako. At pinagtibay iyan doon po sa tinatawag na Great Commission sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen. Ano ang sabi ng Panginoon? Bautismuhan niyo ang lahat ng tao sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, at tandaan ninyo, ako'y kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Tanong, natapos na po ba yung sanlibutan? Eh, sa pagkakaalam ko po, marami ng mga dilubyon dumating. Nagkaroon na ng mga digmaan. World One, World War One, World War Two, nagkaroon ng mga malalakas na lindol, nagkaroon ng iba't ibang mga salot, pero hindi pa natapos ang mundo. Eh ano ba sabi ni Jesus? Ako'y kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Now, magbigay tayo ng focus dun sa turo ng aking binabanggit na Iglesia ni Cristo nineteen fourteen na tinatag dito po sa Pilipinas. Ano po ang madalas nilang itinuturo sa kanilang mga kaanib o sa kanilang mga inaakay, sa kanilang mga hinihikayat? Using Roma chapter sixteen verse sixteen, nakalagay daw doon, mangagbatian kayo ng banal na halik bilang mga Iglesia ni Cristo. Ito na ngayon ang kanilang aral. Sabi nila, nasa Bible ba yung pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Naku, pag hinalungkat daw po ang banal na kasulatan, di naman natin makikita to be exact, ano, per se, yung uh, pangungusap o yung titulo o pangalan, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wala daw sa Bible iyan. Pero pagka tiningnan ng Bible, nandyan ba ang Iglesia ni Cristo? Eh, babanggitin nga po yung Matthew, or rather yung Roma sixteen sixteen. Meaning to say, ang kanilang binibigyang diin sa kanilang mga pamamahayag, sa kanilang mga pag-aakay, sa kanilang mga pagdodoktrina, ang nasa Bible na simbahan ay Iglesia ni Cristo. Kaya sabi ng mga ministro, kami ang tunay. Bakit? Kasi dala-dala namin ang pangalan ni Kristo. Yan po ay madiing aral sa Iglesia ni Cristo nineteen fourteen. Nasa amin ang katotohanan, kami ang totoo dahil tangan-tangan namin ang pangalan ni Kristo. Kaya nga ho pagka tayo'y tumingin doon sa kanilang mga kapilya, kahit na ang laki-laki, ang tawag nila doon ay kapilya pa din. Di nila tinatawag yan na simbahan, no? Pero ang iglesia ay simbahan.
No? Anong sabi nila? Nakalagay doon, Iglesia ni Cristo. Pag tinanong mo yung mga kaanib, ano ka? Iglesia ni Cristo. Kita? Lagi namin bitbit yung pangalan ni Kristo nasa Bible. Kaya kami ang totoo sapagkat dala-dala namin. Ang totoong simbahan, dala ang pangalan ni Kristo. So dito po natin bigyan ng punto. Sabi nila, sila ang totoo kasi Iglesia ni Cristo. Nasa Bible, magbatian kayo, Iglesia ni Cristo. Tatanungin po natin sila. Sa makailang ulit po ay aking nagtat- ako'y nagtatanong sa kanila eh. Ha? Totoo ba yung tinuturo ninyo? Na dala ninyo, bit-bit ninyo yung pangalan ni Kristo kaya kayo ang totoo? Tanungin natin ang Bible. Kristo nga po ba ang talagang pangalan? Basahin po natin ang banal na kasulatan sa aklat ng Lucas chapter one verse thirty-one. Ano po ang sabi? At narito, maglilihi ka sa iyong tiyan at manganganak ng isang lalaki at tatawagin mo ang pangalang Jesus. Tatawagin mo ang kanyang pangalang Jesus. Lucas one thirty-one. So dito po sa binasa natin, ito po'y nagko-conflict o kumukontra doon po sa kanilang mahigpit na turo na taglay nila ang pangalan ni Kristo kaya sila ang totoong simbahan, Iglesia ni Cristo. So ang ating argumento dito ay, ang pangalan ba talaga ay Kristo? Kasi yun ang nakalagay sa kanilang mga, sa kanilang mga sambahan, Iglesia ni Cristo. Pag tinanong mga kaanib, ano ka? Iglesia ni Cristo. Dala nga po ba nila ang pangalan? Mukhang hindi po. Bakit? Sapagkat maliwanag po ang sinabi ng Lucas one thirty-one, at tatawagin mo ang sanggol sa pangalang ano? Jesus, hindi po Kristo. At kung babasahin po natin ang Gawa, chapter two, verse thirty-six, ay ganito naman po ang ating matutunghayan sa banal na kasulatan. Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Ano po ang pangalang ibinigay sa sanggol na isinilang? Mula po sa salita ng Arkanghel Gabriel, ang itatawag sa kanyang pangalan ay Jesus, hindi po Kristo. At dito po sa binasa natin sa Gawa, chapter two, verse thirty-six, ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus.
Ano yung Kristo? Ang Kristo po'y hindi pangalan. Ang Kristo po ay ang kagampanan, ang ibig sabihin Mesiyas. At ang ibig sabihin ng Mesiyas, Anointed One. Titulo po ito, yung naging tungkulin, yung ginampanan ni Jesus. Ang pangalan po, Jesus. Ang kanyang naging tungkulin ay maging Kristo, maging Panginoon, maging Kristo. Ang ibig sabihin ng Kristo ay tagapagligtas. Kaya kung babalikan po natin yung aral ng mga ministro ni Ginoong Felix Manalo, nineteen fourteen, hindi ho totoo yung kanilang claim na sila'y tunay na simbahan kasi bit-bit nila ang pangalan. Hindi ho pangalan ng Kristo. Wala hong pinagkaiba yan sa uh, posisyon. Halimbawa, mayor. Hindi ho pangalan yung mayor. Gobernador, senador, congressman, colonel, engineer, architect, doctor, attorney. Hindi ho pangalan yon. Ano po yon? Titulo doon po sa kanyang pagkatao. So, ang pangalan po ng Kristo ay Jesus. Yan po ang ibinigay ng anghel. Kaya doon sa sinasabing kami ang totoo dahil dala namin ang pangalang Iglesia ni Cristo, eh malaking problema po yan. Hindi nila naiintindihan ang ibig sabihin ng pangalan at ng naging kagampanan. Uulitin ko po, ano ang pangalan ng sanggol na isinilang ng Birheng Maria na mula sa langit at naging tao? Uulitin ko po ang basa. Lucas one thirty-one, at narito, maglilihi ka sa iyong tiyan at manganganak ka ng isang lalaki at tatawagin mo ang kanyang pangalang Jesus. So para hindi po tayo malito, ika-clarify lang po natin mabuti, ang pangalan ay Jesus, ang naging kaganapan ng kanyang misyon ay maging Kristo. Kaya Jesu Kristo, Jesus Kristo. Pag sinabi mong ang pangalan ay Kristo, naliligaw ka po ng itinuturo. Mali ka po ng itinuturo. Kaya yun yung claim nila na sila ang totoo dahil bit-bit nila yung pangalan, nakalagay Iglesia ni Cristo, hindi ho totoo yun. Maling-mali po iyon. At ang isang ebidensya, binanggit na natin kanina, sa Gawa chapter two verse thirty-six, ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus. Kaya ho, huwag tayong magpapaligaw sa mga ganda ng pag-deliver.
No? Matthew sixteen eighteen, doon sisimulan. Pagkatapos huhugutin yung Roma sixteen sixteen. Ano ang itinayo? Iglesia. Sino nagtayo? Si Kristo. Anong pangalan ng simbahan? Iglesia ni Cristo. Dala namin ang pangalang Iglesia ni Cristo. Kaya kami ang totoo. Mali po. Uulit-ulitin natin. Mali. Sapagkat ang pangalan ng isinilang ay Jesus. At ang kanyang ginawa sa daigdig na ito ay maging Kristo, maging anointed one, maging tagapagligtas. Sa marami pa po nating mga uh, pagsasagawa ng mga pagtuturo o mga pagtalakay, ay lalo pa po nating palalimin ang ating pananampalataya upang maipagtanggol ang kagandahan ng Santa Iglesia Katolika. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Ako po si Brother Marco Evangelista na laging nagsasabing ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.
You're watching E T V N Philippines.